So ma'am, kayo po ay estudyante ng ano pong eskwelahan ulit?
I I H po.
Integrated.
Integrated Innovation.
Okay, Integrated Innovation and Hospitality Colleges. Ano po ang course nyo doon or ano pong uh, grade kayo nandoon, ma'am?
Saan po ako ng U M S?
Ako po, ma'am, Agas. Magkakaiba po kami ng strand, ma'am.
Ah, kayo po ay senior high
Opo.
Opo.
school. Anong grade na kayo, ma'am? Grade twelve.
Grade twelve po.
Graduating kayong lahat.
Opo.
Okay, at ano po ang inirereklamo nyo sa inyong eskwelahan, ma'am?
Yung about po sa voucher namin na hindi po nila na-apply ng maayos. Tapos hindi po sila nag-inform sa amin na kami po mismo yung mag-a-apply sa O V A P.
Okay, klaruhin natin, ma'am. So, kayo pong walo ay pasok po sa voucher system ng ating DepEd. Tama ba? Para po sa mga senior high school.
Up.
Yung sa voucher po na yon, kayo po ba ay libre sa, sa tuition fee? Tama po ba?
Yes po.
Opo.
Okay. So, nung una po, nung grade, anong grade po kayo nagsimula?
Grade eleven po.
Okay, grade eleven, ano po nangyari?
Free po kami, pero iba po pala yung pinasok nila sa amin. As, dapat A L S po kami. Pinasok po nila kami as public.
Okay, so grade eleven, wala kayong binayaran sa eskwelahan, pero ang ipinasok nila sa DepEd ay
Yes po. Public po kami galing.
as public.
Up.
At ito pong eskwelahan nyo ay private, tama?
Opo.
Opo.
Okay, so instead na Alternative Learning System or A L S po para sa mga nakikinig, kayo po ay pinasok na public.
Yes po.
Paano nyo po nalaman na kayo ay pinasok as public, ma'am?
Opo. Tumawag po kami sa P E A C po. Tapos doon po namin na-confirm na good, ganun po yung ginawa nila.
Doon pa lang. So kailan lang yan?
Opo.
Ngayong nito lang din.
Nito lang din po.
Okay, ngayong grade twelve kayo, ano na yung sinabi ng eskwelahan ninyo? Ano nang nangyari?
Makakalagitnaan po, October po, nag, ano po sila, nagsabi po sila na may babayaran po. Tapos, nung December po, tumaas po ulit yung bayarin.
Mm-hmm. Okay, so magkano daw ang babayaran nyo, ma'am?
Yung sa akin po kasi is nasa twenty-two, tapos dagdag pa po yung iba na mga ano, nasa twenty-nine po, nga ganun.
twenty-nine thousand. Bakit daw po hindi na kayo pwede sa voucher system?
Sabi, sabi kasi na-decline daw po.
Sabi ng school to, ha?
Opo.
Okay, sabi ng school na decline kayo. Pare-pareho lang ba ang explanation?
Opo. Opo.
Kayo din, ma'am, grade eleven, pasok din kayo dapat.
Opo.
Tapos grade twelve, dapat meron din, kaso wala.
Opo.
Opo.
Okay.
Lahat po kami, ma'am.
Pero bago kayo nag-enroll ng grade twelve, ma'am, ano ba ang sinabi ng eskwelahan sa inyo?
Ah, free po. Ning wala po kaming babayaran, tapos sila na maglalakad ng voucher namin.
Mm.
Umasa din po kami.
So, lahat kayo iisa lang ang sinabi sa inyo.
Opo. Opo.
Okay. Pinagpasa po ba kayo ng mga requirements?
Nagpasa po.
Opo, meron po.
Opo.
Kompleto po lahat.
Opo.
Okay. Yung taga DepEd, ma'am, ano po ang sinabi sa inyo? Or nakausap niyo na po ba sila?
Wala pa po kaming ano, ma'am, eh. Kasi po, ah, lumapit po kami, ma'am, sa, nag-email po kami, ma'am, kaso po walang response po sa akin eh.
Mm. Sa DepEd.
Opo.
Opo.
Okay. Pero sa ngayon, ma'am, graduating kayo, magkano ang babayaran ninyo? Kay ma'am is twenty-nine thousand.
Sa akin po, ma'am, ah, kinalahati po nila para na lang daw po, ah, kasi graduating daw po kami, thirteen five po. Pero may mga penalty po kasi dinagdag, tapos May ano po as sa graduation, nasa twenty plus din po siya.
Mm-hmm. So kayo pa ang pininalize kahit kayo ang dapat na meron ng pasok sa voucher.
Opo. Opo.
Okay, sige. Ah, yung mga nasa likuran po, pareho po ang inyong sitwasyon, tama ba? Magkakaklase po ba kayo?
Hindi po. Hindi kami magkakakilala, ma'am.
Hindi po.
Ngayon lang.
Magkakaibang campus po, pero isang ano lang din po, school po.
Ah, okay. So marami pa po bang mga
Opo.
Marami po.
estudyante?
Marami po. Halos po lahat, ma'am, naapektuhan po talaga sa voucher.
Mga ilang estudyante po ang epektado, ma'am?
Halos lahat po. Kasi yung iba pong A L S nagsitigil na po about sa, dahil sa bayarin po.
Nako.
Nag-drop out po kasi hindi po kaya.
Hindi lang po A L S, ma'am, eh.
Tapos yung mga grade ten completer po, nag-back out dito dahil din po sa bayarin na hindi kaya po.
Oo. Oo, oo. Kasi di ba pa- ah, pagka grade ten completer ka, pwede ka mag-qualify kung grade
Opo.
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 eleven, tapos pag grade twelve. Okay. Makausap natin yung taga-Integrated Innovation and Hospitality Colleges Incorporated, ang kanilang Vice President si Ma'am Marizen Manalo. Magandang hapon po, Ma'am Marizen.
Opo, mapagpalang araw po, ah, Attorney Pao. Salamat ho at kami ay napagbigyan nyo na marinig din ho.
Mhm.
Actually ho, wala ho akong idea kung ano yung mga concern ng bata. Sa social media lang kami nakakakuha kasi wala naman po lumalapit sa amin.
Mhm.
And um, yung mga bata rin po yan, hindi ko rin ho alam o kilala o ano yung status nila. Kasi wala naman po nagpupunta sa amin.
Totoo ba hindi kayo lumapit sa opisina nila?
May lumapit po, may nagreklamo po. Kaso daw po, sabi po ng ano, kinasuhan daw po siya dahil sa post niya about doon. Doon po kasi nagsimula yun.
Dahil sa post, online post.
Opo.
Okay, so wala pa technically lumapit sa office ng Vice President. So tama naman sinasabi ni Ma'am Maricen.
Wala po. Opo.
Okay, Ma'am Maricen, as you were explaining po. Yes, ma'am.
Ayon, Attorney Pao, ganito ho iyan.
Mm.
twenty twenty-two po, kasagsagan po ng ating COVID, di ba po? So medyo napakaluwag ho ang enrollment ho kahit sa ang paaralan.
Mm.
In fact, yung sa amin po ay mga online registrations pwede na po, at ang nangyari po, ah, mga online ah, to follow po yung nangyayari doon sa mga requirements, at umaasa kami doon sa mga informations na sa tingin naman ho namin ay totoo galing bata.
Mm. Mm.
Ngayon po, ah, grade eleven po sila noon.
Mm.
Ah, we notice po that some of them ay ah, mga A L S po, yung iba naman ho ay mga balik-aral. Na yung mga A L S po ay nagre-require po na alam naman yan sa pinanggalingan nilang school na meron silang responsibility to apply.
Mm. Mm.
Ngayon, hindi ho sila nakapag-apply. Ang iba po ay nagsabi naman na i-assist sa school. Pero dapat kasi sila ho yan. Ngayon, yung mga balik-aral po, alam po nila na ever since sa amin, kahit naman po saan yan, wala naman ho talagang babayaran. At majority po ng students namin na grade ten completer, zero payment po talaga.
Okay, Ma'am Maricen, so ang sinasabi ninyo, Itong mga gr- nanggaling sa ibang school, nung pagkatapos nila ng grade ten, ang sinasabi ninyo, sinabihan nyo na sila kung paano yung application, tama ba?
Imagine nyo po. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ika-clarify ko lang, ma'am, ha.
Opo, gan-, ga-, may,
So, ang ibig nyo bang sabihin, kayo ba dyan sa Integrated Innovation ang nag-apply para dito sa mga batang ito, tama ba?
mm-hmm. Ay, ganito po, ganito po, attorney.
Hmm.
Nung nagpasukan na ho, so nalaman namin iba-iba yung category ng bata.
Hmm.
Ngayon ho, yung mga iba ho talaga may nakuhaan, yung mga balik-aral lang ho ang pinag-uusapan dito sa K A L S po, ah, kasi yung voucher meron talaga yan eh.
A L S naman tong mga batang nandito, ma'am.
Yung grade ten completer.
Yes po. Hmm.
Opo, ayan. So ngayon po, attorney, ah, niyakap ho namin lahat ng responsibility nung grade eleven sila kasi ho, dang may nasingil yung school at saka wala pong nasingil yung school.
Hmm.
Kasi nga po, yung mga bata ho ay nandiyan na. Ah, para lang ho, wala nang masyadong usapin at ano, ang sinabi na lang ho namin sa mga bata, lahat sila, A L S po man yan o balik-aral yan, wala ho silang babayaran talaga in terms of tuition and miscellaneous para lang humatagpos yung grade eleven nila.
Oh.
Coming, so, coming grade twelve po, ah, nung nalaman ko ho sa accounting namin na there are some students na A L S talaga na hindi na ho naipasok dahil nga po yung requirements nila na ipapasa para i-apply sila kung tutulungan man sila o hindi man sila nag-apply na A L S dun sa, sa O V A P na tinatawag sa system dahil nasaraduhan po. Nasaraduhan po kasi eh. Hindi ho na-process.
Hmm.
Ngayon, nung mag-grade twelve po sila, sabi namin yung grade eleven, sige, okay na lang, lugi na lang. So wala ho kaming siningil. At iyon ang dapat na maintindihan nila na nagsakripisyo kami ng grade eleven.
Okay.
Yung iba naman po nasingil, yung iba. Pero po, yung grade twelve po nila, nagkaroon ho ng series of meetings, orientations, online, na pinalipat ho namin sila dahil sinabi namin sa kanila yung scenario na pag nagstay sila sa amin, ay po pwede ho silang may babayaran.
Ma'am Maricel, let me get to the point, ano.
Opo.
Ang sinasabi po kasi ng mga bata na nandito, uh, for example, si Ma'am Jonah May, uh, nagtanong po sila mismo doon sa pinag-a-applyan at ang sinabi sa kanila, nung grade eleven sila, instead na i-apply sila as A L S, in-apply niyo po sila as public, galing sa public school, which is wrong.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Dapat kasi A L S sila, di ba?
Ayun, ganito. Opo, ganito po yun, madam. Sabi ko nga ho sa inyo po, attorney, kanina, hindi na ho namin, ah, katulad niyan, yung mga bata ko kasi hindi ko kilala ngayon.
Hmm.
So, hindi ko na-trace kung ano talaga ang senaryo.
Hmm.
Ngayon ho, ang nangyari po, um, ang masama siguro kung siningil namin sila ng grade eleven. Tapos po, nung grade twelve po sila, um, nangyari po, ay hindi ko kasi matitrace kung na-apply sila o hindi. Basta sila, hindi namin siningil. Nung grade twelve po, binigyan namin sila ng option eh, na lumipat. Ngayon, yung mga hindi po lumipat, sinabi namin, sige, tulong na lang, instead of paying ng twenty-two five hundred, if you're willing to stay thirteen, majority po umalis. Yung iba pong umalis, bumalik pa rin.
Habang may time pa sila noon na makalipat ng kanilang, ng kanilang grade twelve sa mga ibang schools na gusto nila.
Ma'am Maricen, bakit hindi po nag-qualify itong mga batang ito for grade twelve?
Opo.
Kasi ang sinasabi niyo po sa amin, nagsakripisyo kayo for grade eleven nila, which, which hindi naman po talaga totally true because ito po ay voucher system ng DepEd.
Opo. Opo. Mm-hmm.
So in short, binabayaran naman po ng DepEd, ma'am, kung ano po yung tama po ba?
Ah, ah, hindi, hindi po, attorney po kasi po eh. Hindi po. Meron hong responsibilidad si bata na mag-apply at oriented na ho yan.
Yung una nyo pong application, compromised yung susunod po nilang application because you declared them as public students instead, public high school students instead of A L S.
Apa. Ah, ay, yan ho. Opo, sorry po ah. Sorry po na misunderstood ko yung questions kanina.
Mm.
Ang ano ho, attorney, kasi po, ngayong twenty twenty-three twenty twenty-four po na applications, ang DepEd ho ay nag-iba ng sistema na kung saan ang lahat ho ng requirement po ay coming from grade ten po na card. So, sila ho ay A L S kahit na in-apply ho namin, talagang hindi, tsaka hindi naman po porke nag-apply po ay pi-, nag-grant eh. Hindi naman ho palaging ganun po. Eh, ngayon po, wala ho kaming mai-apply na, in, pinaliwanag po namin sa kanila eh, wala ho kaming magamit na grade ten card po para i-apply po. Kasi nanghingi na ho ng, ng attachment ang DepEd po ng grade ten completer card.
Mm.
Kaya ho, in-explain ho namin sa kanila yun.
Okay, sige, tatanungin natin yung mga estudyante, ma'am.
Ganun po ang nangyari.
May in-explain ba sa inyo?
Yung sa A L S lang po.
Wala po.
Wala po.
Ma'am, taga-A L S tong mga to, may in-explain ba sa inyo?
Apo.
Meron, in-explain po nila, sabi po na pwede po kami lumipat.
Mm.
Totoo po yun. Then sabi po, babayaran din po namin, which is lumipat din po kami. So, nanatili po kami nagstay kasi syempre, year na lang po hinihintay namin. Dami din po magulang expectation na nag-aaral po kami,
Nag-graduate na kayo.
Mm.
nag-graduate po kami.
Oo.
So, nagbaba po sila ng memo na sabi kapag may balance pa daw po, hindi kami makakapag-marcha, ma'am. Kahit ma'am, nagpasa na kami ng ano, agreement po.
Okay. So, ma'am, yun naman pala, may explanation kayo, pero may expectation na rin kasi yung mga bata na sila po ay wala pong babayaran nung pumasok sila ng grade twelve.
Mm.
Kalagitnaan nyo po ng semestre, tama ba?
Opo.
Opo. Opo.
Kalagitnaan po ng semester nung sinabi nyo sa kanila na ay, hindi kayo qualified, tama ba?
Wait.
Opo.
Opo.
Oh. So, paano yun, ma'am?
Ay, ma'am. Opo, attorney, no, ganito po. Una ho sa lahat, napakadali ho naming, ah, makipag-usap at magbigay. Basta nakakarating lang ho sa opisina ko po yan, no. Ngayon po, hindi ho in the middle of the year kami nagsabi.
Mm.
Kaya nga ho yung mga majority nakalipat po. At in-advise ho namin sila na thirteen thousand Lang. Aha.
Kasi ang sinasabi nyo, DepEd po ang nagsabi, nag-set ng panibagong uh, guidelines, meron po silang, yes, meron silang ibang documents na hinihingi.
Opo. May attachment po. Mhm. Apo.
Siguro kausapin ni, natin mismo, galing po mismo sa ating DepEd para maklaruhan tayo.
Apo.
Magandang hapon po, Attorney Tara Rama. Siya po ang Director three ng Government Assistance and Subsidies Office ng DepEd N C R. Magandang hapon, Attorney Rama.
Good afternoon, Attorney Pao.
Siguro po, ma'am, we'll ask for your uh, guidance here, ano, kasi ang sinasabi po ng ating mga estudyante dito, at they have verified this with uh, the applica- application na ginawa nung eskwelahan, eh, in-apply po sila as public high school students instead of A L
Mm. Mm.
Instead of L S.
S during their grade eleven. Ngayong grade twelve, eh, sinisingil na po sila nitong eskwelahan.
Mm.
Ang sinasabi naman po ng eskwelahan ay hindi, nung grade eleven ay inako daw nila yung responsibility of applying, et cetera, et cetera. At meron daw po kayong bagong guidelines dyan sa DepEd ngayong grade twelve.
Mm.
Ano po ba ang uh, tamang proseso, Attorney Rama?
Mm. Okay, um, ito po sana, no, i-share ko din kasi um, this is a part, ito yung napag-usapan namin ni Senator Tulfo actually in one of the Senate hearings na uh, resulta po ito sa monitoring findings ng aming co- co-manager dito sa program, yung Private Education and Assistance Committee.
Yes, ma'am. Mm-hmm.
Sila po yung pumupunta mismo sa mga schools at uh, chinecheck po, no?
Mm-hmm.
Uh, resulta po ito sa monitoring findings na nalaman po natin na unqualified po yung mga learners natin. What do we mean by unqualified? Ito po yung sinama ng school as beneficiary but they do not have the voucher certificate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi po, uh, if ikaw po ay A L S or balik-aral po, kailangan ko, kailangan po talaga kayong dumaan ng tamang proseso, which is uh, mag-apply uh, sa online voucher
Opo. Opo.
Yes.
application portal.
Mm-hmm.
And I know that the schools really know about this process. Ngayon, um, marami pong school po na, na napansin nga po ng monitoring findings ng ating co-manager dito sa program na to, na karamihan ng private schools ay ginagawa nilang uh, automatic beneficiary or yung category A, alpha A, no, na grade uh, ten computer from the um, from the uh, normal, no, hindi balik-aral as sila na grade ten computer.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ngayon, um, they they say that uh, nung grade twelve, nag-iba tayo ng ng guidelines kasi naghihingi na tayo. Actually, Attorney Pao, this is uh, just one of the results nga po.
Mm-hmm.
Dahil nakikita po natin marami pong violations yung mga private schools.
Mm-hmm.
In order for us to know talaga na tama ba talaga tong mga beneficiaries ang mga binibill ng ating private school.
Mm-hmm.
Kaya po tayo naghihingi ng, sige po, proof or ebidensya.
Tama.
Which is, uh, ito po yung nangyari nga po is because they billed the, the students actually ng grade eleven as, um, as a automatic grantees.
Mhm. Mhm.
Now, when they were asked for their school cards ng grade ten, oo, just to know, just to ensure na tama ba talaga yung pagka-bill nila ng grade eleven, ito na po, lumabas na po na hindi, hindi pala talaga qualified.
Supporting. Mhm.
So ngayon, also, Attorney Pao, ang ido-double check ko po, yung sinabi po ni ma'am na hindi po namin sila nabayaran ng grade eleven.
Mm. Mm.
Kasi for sure, <laughs> parang nabayaran po namin sila.
Yes. Mm, <laughs> 'di ba?
<laughs> Oo.
Mm.
So, um,
Yun nga yung kina-clarify ko din, ma'am, kasi imposible. Uh, uh, what they are trying to say, ma'am, ah, kung tama po ang pagkakaintindi ko kay Ma'am Marison kanina, is that they sacrificed for these students.
mm,
Sila po yung nag-abono at sila po yung naglabas, kumbaga, ng, ng pera, which is highly unlikely dahil ito po, as I understand it, is a voucher system by the DepEd.
mm, <laughs> mm,
So kung meron man pong ano, ibibill po kayo at babayaran nyo po.
correct po.
Tama po ba, ma'am?
Mm-mm. I, I, I'm think I'm thinking, no, more or less I have to be very to confirm pa po, pero ma-, mas malaki ang possibility that we were able to, to pay them for the grade eleven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's just that this grade twelve, hindi na po sila na-bill ag-, uh, uh, again.
Okay.
Oo.
Okay. So just to reiterate, Attorney Rama, no, tama po na naging concern ng mga batang ito kasi ang, ang dating po sa amin is eh, ito nga, nagmagandang loob daw po itong eskwelahan. Pero mali po ang naging proseso, hindi po ba?
Mm.
Dapat po mga estudyante mismo ng A L S, dahil ito po ay according sa rules at guidelines po ng DepEd, sila po ang dapat na nag-apply.
Mm-mm. Mm-mm.
Tama po?
Yes po. Sila po.
Okay.
Yes po. That's right po.
So mali po talaga na i-declare sila as automatic qualifier, tama? At, at yung school po ang mismo nag-apply.
Yes. Yes po. Yes po. Yes po.
Okay. So, itong mga gantong kaso, Attorney Rama, meron po bang aksyon ng ating DepEd?
Binil po sila.
Ano po kaya ang uh, maaaring gawin?
Mm.
Investigasyon man or meron po ba itong sanction from the DepEd?
Mm. Mm-mm. Actually, Attorney Pao, ah, madami na pong mga private schools natin po na, na nakita din po no, na ganito po yung situation.
Mm-mm.
So we are, um, we are now, you know, uh, karamihan po is with the admin, admin na tayo na penalties.
Mm-hmm.
Uh, as to what will be the penalty, uh, we I have I, I have to ano yet, uh, yet to discuss this with the, the officials of the department. So um, yan po ay talagang nakita po natin na violation po talaga siya. So, um, we can ano po subject the, the schools na nakita natin, uh, to admin penalties po.
Yeah. Mm-mm. Mm-mm. At es- essentially kasi parang nagsinungaling sila sa inyo, ma'am, eh, di ba? Na sinabi nila ganito, tapos biglang hindi naman pala ganun yung kanilang mga estudyante.
Opo.
In any case, Attorney Rama, ito po kasi mga estudyante natin, they are graduating students, ma'am, and I, I commend them even dahil sila po ay talagang nagtsatsaga pong mag-aral at uh, pumapasok po sa eskwelahan.
Yes po. Mm, yes po. Yes po. Mm, yes po.
Meron po kaya tayong magagawang solusyon para po mabayaran or temporarily makover para po makagraduate sila?
Mm. Mm.
Okay. Sige po, Attorney Pao, um, tayo naman po sa Department of Education, no, under um, V P Secretary, no, na talagang uh, kasama yan sa kanyang priority, yung ating accessibility then also of the of the uh, of the education.
Mm-mm.
So um, we will extend our ano po our assistance to the students.
Mm-mm.
We just need, ako nakakuha na po ako ng mga listahan ng mga pangalan nila and actually uh, nag-advance na po kami ng verification.
Mm-mm. Okay.
So may mga ilan-ilan po akong na-verify dito na hi-, wala, no status po, no, sa Learners Information System natin.
Mm-mm.
But for those who completed really their um, uh, senior high school grade twelve, ay uh, we will cover them po uh, sa senior high school kahit po hindi po sila uh, nag-apply sa voucher system.
Mm-mm.
But of course, uh, we will be subjecting the schools, of course, to admin penalties.
Mm-hmm. I-
So we will extend, Attorney Pao, in, in short, we will extend our assistance to the learners po, as long as, of course, they've, they've also finished uh, whatever um, academic, no, yung kanilang ano sa schools po nila or yung school natin na.
Mm-mm. Okay. Sige po. What about this, Attorney Rama? Kasi isang concern po na ni-raise ni Sir Rainier dito, yung isa po sa mga estudyante, is that tinetreten po sila, sinasabi sa kanila kapag kaganito po hindi nabayaran or may balanse po, ay hindi po sila makakagraduate, ma'am.
Po.
Hindi po sila palalakarin. Tama po ba? Yun yung sinabi sa inyo.
Opo.
So ano po ang uh, maaaring gawing aksyon dito ng DepEd?
Mm-hmm.
Kasi kung ganyan po ang sinasabi sa kanila na eskwelaan, eh kawawa din naman po yung mga bata at ang kanila pong mga magulang.
Mm-mm. Um, we want to ensure that, number one, hindi talaga natin pwedeng i-threat, no, sana, no.
Mm-mm.
Uh, we discourage that, no, from the private school. And if uh, the reason for, for not graduating, no, is the, is the amount, itong voucher system nga, kami na lang po ang mag-usap ng school.
Yes po.
So I, I also want to have the commitment ng integrated school na once we talk, no, sa Department of Education and sa voucher natin ay hindi po nila isa-subject to any other kind of penalties yung mga bata.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, or hindi nila i-hold kung ano man po yung kung qualified sila to graduate.
Yes po. Mm.
Tama po?
Yes. If, if, if nang naman sa voucher lang po ito. So for example, if the if DepEd will cover the, the voucher amount, no, for these children who are already graduating, at dapat uh, assurance lang din po sa private schools na okay na po.
Mm-hmm.
Makagraduate po sila at hindi na po nila i-hold anything.
Ayun, napakagandang balita niyan, lalong-lalo na po sa ating mga uh, estudyante dito at kanila pong mga magulang, Attorney Rama. Uh, we are expecting and we will be expecting po sana uh, an update from your office, Attorney Rama, tungkol po sa kanilang kaso para din po masabihan din namin sila kung ano po ang susunod na aksyon or kung meron po silang ibang dokumentong kinakailangang sub- isubmit sa inyo.
Mm-hmm.
Um, yes po. Uh, well, for one, if uh, I'll have to confirm, no, kailangan lang po namin yung certificate na number nila na they are really A L S passers.
Mm-mm. Mm-mm.
So I hope the school has it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, we would like them to submit it uh, so that we can start with the ano na po, con- um, validation din po with the certification.
Okay. Maraming maraming salamat, Attorney Rama, sa inyo pong tulong. Napakalaking tulong po nito sa ating mga learners. At dasal po namin, ma'am, ano, kami po ay nakikiusap. Sana po yung mga ganitong eskwelahan, mga private schools or public schools man po yan, wag po nilang matake advantage sana yung mga learners natin na nais lamang po na makatapos at makapag-aral.
Mm, mm, mm.
Hindi po ba?
Mm, yes, yes po.
Oo.
Yes. I
Anyway, maraming maraming salamat ulit, Attorney Rama, sa inyong oras po ngayong hapon at mabuhay po kayo, ma'am.
Thank you very much po. I'll keep in touch po with the with the school din po. Thank you very much.
Okay po. Salamat po. Ma'am Maricen.
Mhm. Una ho, ako nga ho, eh, hihingi rin ako ng tulong. Ah, pero sagutin ko lang ho yung mga ibang allegations po ng mga bata na sinasabi ho na tawag dito, tinatakot sila. Unang-una ho, ah, sa social media ho kasi yung mga bata nagpo-post, hindi sila sa amin lumalapit. Yung sinasabi ho kaninang bata na tinetreten, eh, masamang allegations naman ho yun, ay paninirang puri naman yun. Dahil sa amin ho, eh kaya nga po kami sa social media na sasabihan ng mga nagdadagdag utang dahil napaka, ang kasalanan ho namin ay napakadali namin kausap kahit maraming utang yung bata. Pagka ho nakakaawa at lumapit naman at nakikipag-usap ng maayos, pinagbibigyan po namin eh. Kaya lang ho, ayaw namin yung mga president na ganito. Sa totoo lang ho, nagsabi na po ako kay Ma'am Dons na baka ho po pwedeng papuntahin na lang yung bata at tutulungan. Ako mismo mag-a-assist para...
Okay. Para po fair sa inyo at fair din po sa mga bata, magharap na lang po tayo sa DepEd kasi nakausap naman po natin si Attorney Rama.
Mhm. Mhm.
Siya po ang Director three, ma'am, ng DepEd N C R and I believe sila po ang nakakasakop sa inyo, hindi po ba?
Apo. Sige po. Apo. Mhm.
So, kasama po ng kanilang investigasyon at nag-explain naman po si Attorney Rama, mali po talaga, ma'am, yung inyo pong naging proseso.
Ah, apo, tama po.
Hindi po dapat kayo...
Ah, yun nga ho, ma'am. Sabi ko po sa inyo po kanina, hindi ho namin matrace yung bata. Yung iba ho nasingil, yung iba ho hindi nasingil.
Ma'am Maricen, regardless po kasi yung mga batang nandito, let's focus on the, the learners that are here.
Apo.
There are eight of them.
Ang problema po, hindi ko po sila kilala.
Okay.
Opo, hindi ho po sila kilala, madam.
Ma'am,
Dahil hindi po namin na-trace yung name nila, pero babalitaan po kayo sa susunod na araw.
Ma'am Maricen, kaya nga po, oo, kaya nga Ma'am Maricen, we're giving you the opportunity.
Po eh. Yun lang ho ang klaro doon. Apo.
Hindi po ba? Bibigay po namin sa inyo yung listahan ng mga pangalan nila.
Mm, mhm.
Trace them all you want, kung ano po yung source, kung ano po yung binayaran nila, isiningil ninyo or whatever.
Mhm.
We'll give it to you. Hindi po ba? Para po maklaro nyo din from your end.
Apo.
Baka kasi nagkaroon lang din po ng error sa staff, sa system, or whatsoever. But as it stands, kung ano po yung kinomplain nila, as we have also uh, asked the, the DepEd kung ano po yung magiging resulta, sasagutin po ng DepEd kung ano po yung sinisingil nyo sa kanila, ma'am.
Mm, opo. Ah, sige po.
I do understand po, madam. Opo.
Yes, ma'am. Huwag po kayo mag-alala.
Okay po.
Hindi, hindi naman din po kami basta naniniwala, ma'am, kung ano po yung kinomplain sa amin.
Mhm. Thank you.
Okay? Nandito po kami para tumulong.
Mhm.
At the same time, Ma'am Maricen, we want to have your assurance na ito pong mga batang ito, masettle, pag nasettle po ng ating DepEd kung ano po yung kinakailangan tuition, wala po kayong gagawing any retaliatory conduct sa kanila or hindi nyo po i-withhold yung kanila pong diploma or pag-graduate.
Salamat po ng ganun. Mhm. Mhm. Ay, wala hong ganun po, ma'am. Eh, yun nga ho yung gusto kong sabihin po eh.
Ayun nga lang, ma'am, assurance nyo po.
Yun ho yung gusto ko pong sabihin kanina na sa amin pong school ay napakadali ho makipag-usap.
Oo.
At wala ho kami yung mga sinasabi na mga extra charges at kung ano-ano.
Okay.
Ala pa nga ho silang nababayaran po sa amin.
Mm-mm.
At ah, nalibre na ho namin lahat, mga uniform nila, lahat po kung ano ho yung pinangako namin, ah, kung ano yung ginagawa namin na serbisyo doon sa mga grade ten completer na talagang legal na voucher recipient, natanggap din nila.
Okay. Nag, oh, saglit lang, Ma'am Maricen. Nag, nagre-react itong mga estudyante natin. Bakit ka nagre-react ng ganun, Ma'am Jonah?
Sa uniform daw po kasi libre.
Opo.
Wala naman po binibigay sa amin na uniform, ma'am. May bayad daw po.
Pagka umalis ka po, may bayad po.
Ah, so wala namang libreng uniform. Kayo, ma'am, anong...
Ah, wala po. I D lang po talaga binigay. Kinuha ko pa po yun sa school ng grade twelve na po.
So may bayad pa din pala.
Opo.
Oo, eh may bayad pa din naman pala, Ma'am Maricen. Hindi naman pala talaga libre.
Ma'am, wala po. Ang dami po nila, ma'am eh.
Meron po.
Meron po. Makukuha.
Pero sabi nga po, eh, kung halimbawa nandyan sila, hmm, bakit po yung iba? Yun na lang po yung tanong. Kanya po, nakakalungkot lang po, ano, kasi <laughs> tawag dito, aminado naman po kung merong ano, ang sinasabi lang natin, kung may pagkakamali man, pwede naman hong pag-usapan. Pero huwag naman po yung hindi na po ah, totoo.
Yes, ma'am. Oo.
Sabagay, A L S lang naman po ang pinag-uusapan dito kasi sa school ho namin talaga, opo, sa school ho talaga namin, ah, pag sinabi namin libre yung ganito, libre ho.
Yes, ma'am. A L S lang po. Okay.
Eh kanya nga lang, yung mga sinasabi hong mga uniforms, minsan kailangan naman din talaga nilang kuhain.
Let's not generalize na libre lahat kasi apparently hindi naman po talaga libre lahat, okay?
Opo. Mhm, mhm.
So kung ano man po yung pag-uusapan natin sa DepEd, yung mga bata din po at kanila pong mga magulang ay nandoon din po, and the DepEd will also assist us in resolving this issue.
Mhm. Mhm.
So yun lamang po, Ma'am Maricen, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong hapon.
Mhm. Ah, salamat po, ma'am.
Oo, ang daming nagtataas ng, kaya nga eh.
Kahit sa comment section pala eh. Hindi, attorney, kahit sa comment section, wala daw binibigay na uniform.
Wala po talaga.
Hindi.
Oh, pwede kasing misunderstanding lang din po, ma'am eh.
Opo.
But at the very least, ang, at least ang nakuha po natin ngayong araw, makakagraduate po kayo as long, of course, kung kayo po ay nakapasa at na-comply nyo po lahat ng requirements nila, okay na po yun.
Yes. Mm-hmm.
Huwag nyo na pong problemahin yung tuition. Yun ang mahalaga sa ngayon.
Mm-hmm.
Okay, nakausap na natin si Attorney Rama, ang DepEd. Kung ano po yung inyong balanse, sasagutin na po ng DepEd para makagraduate kayo.
Yun na po yun, ma'am.
Okay?
Thank you po.
Oo.
Okay po.
Kung ano man po yung nagiging explanation ni Ma'am Maricen at kung ano pa po yung ah, mga issues dati. Siguro we can sort that out. Ang pinaka-importante, makakagraduate kayo.
Thank you po.
Diba? Makakalakad kayo sa stage.
Sige po. Ah, sasamahan po kayo ng reporter po namin. Opo, para doon po sa office po ni Attorney Tara Rama ng DepEd. Okay po?
Okay po.
Yes.
Salamat po. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po sa po.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Oo, thank you, thank you din. Salamat po.